Hello everyone! Nandito po kami sa pinapatayong mansyon ni Kuya Meil. Yan, dito oh. Kuya Meil and the housemate. Yan, dito po. Tingnan po natin ano po mga kalingap. Tingnan natin ang pinapagawang bahay ni Kuya Meil.
Tayo.
Yan, kasama po natin si Rina. Si Rina nandun na, kausap na ni Kuya Meil.
Doon sa harap. Sige, doon tayo sa harap.
Yan, okay. O, dahan-dahan ka. Tingnan natin.
Dahan. Hirap.
Pahaba pala to, no? Hanggang dyan.
Oo. Ang ganda.
Yan, tingnan natin dito.
Ngayon, naka-apat na poste na kami.
Apat na poste.
Ito yung bahay ko, Rina, oh.
Oh, malaki rin siya. Pag natapos to mga kalingap, malaki.
Yan, oh.
Yan, oh.
Oh, tignan mo.
Diba?
Ha? Ayos ba yung bahay ko?
Malaki rin siya mga kalingap, oh, pag nagawa to.
Maliit lang, no?
And ang kagandahan po nito ay nasa loob siya ng ano, subdivision.
Dito tumira? Ayaw mo? <laughs>
Sa loob siya ng subdivision.
Bakit maliit? Ayan, yan po si Rina, no?
Rina, nakita mo yung bahay ni Kuya Meil? Ito?
Oo. Ano sabi mo sa bahay ko?
Anong?
Okay lang.
Okay lang?
Ay, kanina.
Para hindi ko makita ng mga tao.
Para hindi makita ng mga tao.
Para di ka makita ng mga tao. Bakit? Madilim?
Oo, madalas.
Maliit eh, no?
Maliit.
Wala.
Maliit. <laughs> Maliit lang.
Kasya kaya siya? Eh, ang laki niya?
Kasya.
Kasya naman.
Kasya naman.
Kasya naman. <laughs> Kasya naman pala.
Ay, grabe.
Ha?
Ayan po. Kaya nakakatuwa at nabisita tayo ni Rina. Nagpaluto ako kay Ate Perla ng banana Q.
Ano po?
Ay,
Sarap yung malalaki oh.
Oo, tapos magkukok tayo.
wow.
Doon tayo sa tindahan.
Ayan po.
Bawal man sa kanyang Coke.
Adi,
Tubig na lang.
Kape.
tubig.
Tubig. Ayan, oh. Mabilis lang to. Bilis lang to matapos, Kuya Meil.
Ayan, may apat na poste na nakatayo.
Ilan ang gumagawa dito?
Apat sila.
Mabilis lang to matapos. Basta't may mga may mga gamit naman na, oh.
Salamat, Rina.
Basta tuloy-tuloy.
Salamat, Rina, sa pagdalaw. Ayan, pasensya na, hindi ako nakakasama sa inyo ngayon.
At nga po.
Kasi ano, inaasikaso ko ito.
Busy. Sige lang, unahin mo muna to.
Unahin mo muna bago trabaho ni Kuya Rab.
<laughs>
Ano?
Unahin mo muna.
Nangaling.
Trabaho mo sa bahay bago kay Kuya Rab.
Oo nga eh.
Kay Kuya Bal.
Kasi pagka hindi natin tinutukan, hindi magtatrabaho ng maayos.
Oo nga.
Di ba? Mabilis lang to matapos. Basta tuloy-tuloy. Di ba?
Ano mga kalingap ko?
At saka, may mga ano naman na, oh. May mga gamit.
Natuwa ako kay, ano, natuwa ako kay Rina, sabi niya, ang liit naman.
<laughs> Maliit ang kanyang ano, house.
<laughs> Ayan, no?
Pansamantala yan.
Maliit lang yan, Rina, oh.
Pansamantalang bahay niya. Ayan.
Grabe. Katatapos lang din, kauwi lang ng mga tiyatira mo. Yung tsura ng paa ko.
Yung dapat ba mo?
<laughs> Ayan, ang paa niya.
May simesimento pa ako ay. Dito kami naghalo.
Ayan. So, kailangan na naman natin ng ano,
Lalagyan mo rin to pala ng ganyan, oh.
graba. Oh, ito yung gate.
Sakto na yan sa inyo, dalawa kayo.
Ang magiging gate yan dito.
Uy, cute yan pag natapos.
Ayan. Mula dyan. Tsaka ano ito? European ano, style na bahay. Yung may attic.
Ano yung Europe? Ah, ganon.
Oh, yung may attic.
Mm.
Maliit lang siya pero may attic.
Mm.
Para mas maliit lang yung gastos. Ayan. So, ayan po.
Ayan po.
Rina, sa tingin mo matatapos ko itong bahay ko?
Matatapos mo po ito ba?
Oh?
Tapos mo po.
Eh wala na akong pambili ng materyales.
<laughs>
Okay lang po kung wala ka ba yung materialis.
Eh di hindi matatapos.
God will provide, sabihin mo.
Okay lang po. Hagad po ay.
God will provide.
God will provide.
Ay, amen.
Yes, God will provide.
Sana magka totoo yung sinabi mo. Ah, di ba?
Bless kay nanay, bless.
Bless ka kay nanay. Oh, di ba kilala niyo yan?
Ito?
Hindi po, si Rina yung ano, yung binablog ni Kuya Val, ni Rab. Yung sikat sa ano sa YouTube.
Oo.
Oo nga po. <laughs>
<laughs>
Nag-uulan na. Inuulan kayo pa. <laughs> Sa inyo yata yung sasakyan eh.
Opo, opo. May payong dyan.
Opo, sa kanila.
Pasok na kayo dyan.
May payong. Alis na.
Ayan.
Pupunta po kami doon at magmemeryenda.
Magmimerienda kasi paborito niya yung saging. Nasa ba?
Ah, oh.
Nagpaluto ko kay Ate Perla.
Tapos nilaga lang o or oo.
Prito banana cue. Yan po si nanay.
Sige.
Yan po yung mabait kong kapitbahay.
Hello.
<laughs> Pag hindi nagagalit, alam mo yan tao nabait kung ang mabait din yung kapwa.
Pag hindi niya.
Ay kaso wala man taong hindi nagagalit, Nay.
Ang problema kung mabait <laughs> ka na, yun naman kapwa mo ay ano, ay alam ka namang magbait ka pa.
Nay, ako lagi akong high blood.
Ay, oh.
Alam mo bakit? Lagi ako wala pera eh.
Totoo ka, yan ang number one, nakaka-high blood.
Ikaw ba, hindi ka ba nakaka-high blood pag wala ka pera?
Ay, talaga nakaka-high blood yan.
Alis.
<laughs>
Ito ka.
Number one yan.
Kaya, sabihin mo, Rina, huwag ka ma-high blood, Nay.
Payong.
Huwag ka mahablad, Nay. Nay, maulan na po.
Maulan na. Maulan na daw po, Nay.
Sige, thank you sa paalaala.
Opo.
Magpayong ka daw po, Nay. Maulan na.
Mapayag ka po, maulan na po. Mga malayo po nilakbayan nyo.
Sa likod lang namin sila, doon sila sa likod.
Ah, doon.
Doon lang kami.
Ayan.
Ayan talaga.
Kumakain kami ng ano, paborito niyang
Magme-merienda kami dito. Oh.
banana cue.
Talaga nagluto si ate, ah. <laughs> Bless kay Ate Perla.
Ate po.
Ay, shout out po.
Shout out. Talaga nagluto.
Ano? Anong ganda, ang ganda.
<laughs>
Ganda ni Rina pala.
Yan po si Ate Perla Official.
Ay, sorry, sorry.
Ah, guy, ang sarap.
Soft drinks.
Hindi po.
Ayaw.
Ano, mineral water.
Hindi po yan. Bawal.
Ay, may what tubig eh.
Dito tayo. Dito tayo, Rina.
Bawal mag-soft drinks yan. Hello po.
Sige, mineral na lang, be.